Nabili daw ng may-ari ito. Mura lang. Tapos, ang problema is 110. 110. Oh, nakalagay 110. 117. Ang gusto ng may-ari na mapagana and then gagawing 220. Ayan, gagawing 220 yung unit na to kasi original ito. Welcome to my vlog. For today's video, bali singit muna na unit. Nabili daw ng may-ari ito. Mura lang. Tapos, ang problema is 110. 110. Oh, nakalagay 110. 117. Ang gusto ng may-ari na mapagana and then gagawing 220. Kasi original ito, Creative Sound. Evans L-4 Musical Amp. Yan yung model niya. Bali, guitar amp ito. Si sir kasi hindi naman sa kwan, parang medyo baguhan pagdating sa sound. Siguro, pang sound sound lang naman niya daw sa may bahay niya to eh. Tinapon na na may-ari ito. Binili pa niya. May murang halaga lang din naman. Yan, kaya sabi niya, kung magawa na ng paraan, mapagana and then gawing 220 daw is okay. Mas okay daw kung gawin 220. Kaya ito transformer niya. Naka 110, tapos yung out niyan, 46. Naka split type siya, hindi siya naka center tap na mayroong 0 sa gitna, wala. Kanya, 0, 46 lang. Bali, ito yung mission natin for today's video na naway mapagana natin ulit. Alam ko, hindi ko pa kasi na-testing to kasi yung transformer ko na 110 dito nawala. Hindi ko alam kung saan na yun. Hindi ko pa malaman kung okay yung board or may problema. Although mag-focus muna tayo sa may transformer niya. Bago natin simulan yan, eh siyempre, promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa may Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre pakihit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Ngayon, simulan natin. Bali, ito, 46 yung out niya. Meron akong transformer dito. Ito, alam ko ginawa ko to, pang kinonvert ko yata dati sa may subwoofer. Oh, subwoofer yata ito. Yung out nito is parang nasa 18, 19 na AC. Tapos meron ako itong transformer din na isa. Galing 502. Nasa, alam ko, pagkakalam ko dito, nasa 33 to 34 yung out nito eh. Yan, bali, pinagpipilian ko sila kanilang dalawa kung alin yung magandang gamitin dito.
Ito ba na magdadagdag ako? Pares naman magdadagdag kasi ito, 18 ito eh. Hindi hamak na maraming idadagdag dito. Ito, konti na lang. Kasi 30, nasa 33, oh, nasa halos 7 volts na lang, ilang ikot na lang, mabubuo na yung 46. Ang problema ko rito is yung kung paano ko siya pwesto. Ganyan yan. Na, kasi may box daw ito, may kahon to, baka bumangga. Pwede naman dito, pag dito ko siya ilagay, yan, pantay naman siya sa isa sana. Pwede ito, yung ito. Ang problema ko is yung isa naman na ito. Na although halos magkapantay naman. Pero plano ko, dito ko siya ilagay sa loob. Ito sa loob para kung sakali, pwedeng pumasok dun sa may casing niya. Yan yung medyo hassle or problema rito. Tapos dito, kung anong diskarte yung gagawin natin dahil wala tayong AI core na pasok dito sa ganitong value, sa ganitong value, sa ganitong out, 46, tapos ganito kalaki na 220 siya. Meron akong mga AI core dyan. Ang problema, nasa 33, pero mas malaki siya. Mas malaki siya dito. Na pwede naman sana. Stay tuned lang kayo. Bahala na kung ano na lang yung mabuo ko. And then may kabit dito, eh, yun na yun. Bali, ito na lang pala yung gagawin natin na transformer. Ito, deal na tayo rito. Ang supply nito, nung binaklas ko, is ganito. Pero ko rin ito eh. Ginamit ko ito sa mga subwoofer. Bali, tinaasan ko yung amperahe. Itong secondary niya is doble. Yan, nakadoble ito eh. Naputol ko lang. Yan, ganito. Tingnan natin kung ano yung reading niya. Ito yung tester natin. Yan. Panto, doble. Sabay itong, sabay itong secondary niya. Dalawang wire, pinagsabay ko ikot para tumaas yung amperahe. Ngayon, tingnan natin, plug in natin kung ano yung voltahe niya. Yan lang ha, plug in ko lang dito. Okay. O yan, naka-plug in na yan. Ayun, sukat tayo. Ayan, naka-range tayo ng AC ha. Ito, natin kung ilan yung lalabas. Ito yung voltahe nyo. Yan, 21. 21.6. So ngayon, ang gagawin natin dito, para tumaas ito, baka kasi 21 lang siya. Eh, ang required dito sa amplifier natin is yung stock niya nasa 46. 46, ano, 46 volts. Tapos, para malaman nyo rin, kailangan silipin nyo yung amplifier nyo. Tingnan nyo yung capacitor. Pero 46 na nakalagay. So ngayon, ang gagawin natin dito, kailangan nga, bunutin ko muna. Ayan.
Ikukunin natin yung, iwalay natin ito. Ihiwalay, tapos idudugtong. <laughs> Iwalay na nga, idudugtong pa. Ayan. Bali, ito, apat na to. Ikuha na lang natin to. Hanapin natin kung saan yung magkadugtong. Ulit. Okay. Buzzer. Yan. Hanapin natin yung magkadugtong dito. Ito, hindi. Ito. Yan. Ito yung magkadugtong. Ito yung linya na to. Off niya. Okay lang. Narinig naman yung buzzer eh. Ito. Yan. Hindi mo to pwedeng ipagdugtong ganyan. Hindi. Ang kailangan, magiging salisi siya. Ito magkadugtong. Kasi ito magkadugtong. Yan. Ngayon, isalisi natin yung ito. And then, ito. Ito yung magkakadugtong. Yan. Ito. Bali, i-series na lang natin para tumaas yung 21, magiging 42 na pwede na yun. Pasok na yun sa 46. Taas naman yung pirahin nito eh, kasi di hamak na malaki yung transformer na ito. Yan, ipagdugtong lang ito. Teka lang ha. Yan, dudugtong lang to. Panto eh, pwede mo kasing center tap ito. Pwede mo siyang i-center tap yung ganitong style. Pwede ito. Ang kanina kasi naka-split lang yon. Split na naka dual wire para tumaas lang yung amperahe niya. Ito naman, pwede mo itong i-split. Pwede mong i-split kasi split na ito. Maging ganito na tumaas yung amperahe. Pero pwede mo rin itong center tap. Ito magiging ground, ito magiging AC, AC ito. Magiging 21, 0, 21. Ang gagawin natin, ito na. 0 ito, magiging 42 ito. Yan. Kita ko sa inyo ha. Natin kung ano magiging kalabasan na multahe niya. Ito ko lang. Ayun, plug in natin. Ayan, naka-plug in na yan. Pasok ulit tayo. Plug natin sa AC ulit. Ayan, naka-AC na. Ito, pag center tap, ito yung magiging 0 niya. Ito. Kita ba? Ayan, 0 and then 21. O, di ba? 21. Tapos yung kabila niyan, 21 din. O. O, 21.
Kapag i-center tap mo siya. Ngayon, dahil kailangan natin na mas mataas, igawin natin siyang split type. Ito yung kukunin natin, 0, and then ito yung kabila niya, magiging 42. So, ayan o. Say 21, 21 eh. Ayan, 42.9. Halos na sa 43 na. Napasok na sa 46 na supply yan. Yan, ganyan no, diskarte sa pagdugtong or paghiwalay ng transformer. And then, sa gagamitin na transformer, yan, 42. Ito yung gagamitin natin. Ito. Ito, ititip na lang natin and then balutin na lang natin. Tapos, lagay na natin siya dito sa transformer natin na 110, gagawing 220. So ngayon, bali, stay tuned na lang kayo. Babalutin ko lang ito and then, balutin ko lang muna ito. And then, o kahit di na muna, kahit i-try na lang muna natin dito. Ito, titesting muna natin dito. Kasi ito yung supply nyo, split lang ito eh. Oh. Pwede natin i-inject dyan, nasa labas lang muna. Then tingnan natin kung may audio siya. Ayun, stay tuned lang muna kayo. Na-ikabit ko na. Yan. Ito yung transformer natin. Yan o, kinabit ko na. Ito yung sinasabi ko na split type. Yan, nakakabit na siya dito sa amplifier natin. Ngayon, try natin sukatan. Walang indicator to kasi indicator niya dito nakakabit oh. Ito sa may AC line. Kaya na lang yan pag na-wiring na natin. Dito na lang muna. Try natin kung may sasabog. <laughs> Ay, pa-plug in ko lang dito ah. Pasensya na, naka-steady yung camera natin. Ayun. Oh, ayan, naka-on na. Naka-on na yan ah. Tignan natin kung nagbago yung voltahe or nagda-drop siya. Ito. Ito yung AC niya. Kita ah. Hindi kita. Ayan. Dito. Wala ah. Ayan oh, 43. Dito ako nagsukat sa may transformer. Ayan, 43 volts. Ayan. Dito nga tayo. Para baka sabihin nyo eh, dinadaya ko kayo. Air kasi nakakon pa to eh. May sapin pa yung... Ayan, 43 volts oh. Ayan, 43 volts siya. Ngayon, para malaman natin kung may audio na, itong Speaker niya is itong out, itong pa niya, oh, speaker niya. Oh. Yan, ito. Natin, naka-DC naman yan. Tingnan natin kung may lumalabas na DC or wala. Ito. Oh, wala naman eh. Wala lumalabas na DC. Ngayon, try natin lagyan ng speaker kung under siya or hindi. Natin kung buo pa itong circuit na ito. Off ko muna. Guys, bali ito, nagkabit na ako ng speaker. Ito yung terminal ng speaker niya. Oh. Ay, natanggal. Ito yon. Ngayon, tingnan natin kung may audio. Ito yung, ano makita. Medyo naka-steady kasi yung camera natin. Yan, ito yung input niya. Ito, high and then low. Dalawa na yung sinalpakan ko ng input para malaman natin kung nagkaka-audio siya. Ngayon, switch on ko ulit dito. Ayan, may humming. Ayun, oh, meron, oh. Marinig niyo sa kwan, di ba? Oh, nawala. Ito, volume. Ibig sabihin, buo pa yung <laughs> circuit nito. Buo pa yung board nito. Yung transformer lang talaga yung... Kahit yung transformer nun, tingin ko okay pa yun eh. Kailangan lang talaga ng 110 na step down. Kaso nga lang, eh, pinapa-convert sa atin na 220 ito eh. Yan oh. Meron, oh. Ngayon, maglalagay lang ako ng audio source natin. Yung isang cellphone na, laptop na lang. Laptop natin. Teka lang ah. So ngayon guys, bali ito. May nakakabit na speaker. Mono lang ito guys ha. Mono lang. Isa lang yung out nito. Yan, mono. Ayun, laptop natin. Gumagana na. Ay, hindi pa pala. <laughs> Play natin. Yan, naka-play na. Yan, naka-play na siya. Ngayon, transformer natin. On natin. Ayan. Naka-on na siya. Wala lang talagang indicator. Ay. <laughs> Boblax, hindi pala nakakabit yung input. Kailangan. Ayan. Ayan o. Meron o. Basag lang yung tunog niya. Dito siguro. Ito nga, mga control, oh. Na makapiright tayo. Ayan, basta may audio na siya. <laughs> Ang problema lang, para mga control may problema. No? Hindi gumagana yung bass, oh.
Makapiright tayo. So ngayon, okay na. May audio na ito. Pwede na natin i-fix itong transformer natin. Bali, babalutin ko na lang ulit ito. Tapos, abangan siguro ng wire para idudugtong dito or oh, mga ganun na lang siguro mangyari dyan. Tapos, ano pa ba? Ba pwede natin gawin dito para matapos na yung walang kwentang vlog natin. Bubutasan na lang to na panibago. Diyan, oh. Eh, sabi, willing naman yung kwan eh. Sabi, kinausap ko naman may-ari nito na kung sakali, medyo tatangkad dito. Sabi niya, okay lang naman. Bali, gagawa na lang siya daw ng panibagong box. Tapos, ibubutasan ko na lang to dito. Tapos dito na lang natin siya ilagay. Ayun, stay tuned lang kayo. Bali, pipix ko lang itong transformer natin. Tapos ko na ikabit yung transformer. Dito na lang sa labas kasi kung gagawa siya ng or ibabalik siya doon sa may casing niya, baka mamaya hindi kumasya kapag dito sa loob. Ito kasi kunti lang naman diferensya nila eh sa tangkad oh. Ito yung dati, kunti lang oh. Ayun oh, halos ganyan lang oh. Kunti lang naman oh. Ayan, yan. Papasok yan, bahala na yung may-ari dyan. Tapos, yan, ito yung wiring guide. Pasensya na, naubusan tayo ng shrinkable. Paano lang ginamit ko, electrical tape na lang. Tapos, yan, pag-testing natin. Kasi baliktad eh. Ito kasi yung nasa taas, sa ilalim itong transformer natin. Ayan, pakita ko sa inyo yung naging kalabasan niya. Plug in natin. Ayan, naka-plug in na. O natin. Oh, ayan oh. Lumalagabog yung speaker kasi kinabit ko na agad yung speaker para di umaba yung walang kwentang vlog natin. Ayan, nakakabit na siya. And then wala kasing relay yan. Yan oh, may ilaw na siya oh. Yung ilaw niya, literal na ilaw talaga dito sa may AC. Ibig sabihin, pag on mo, maandar na siya. Pag umilaw ito, yung AC line lang yung gumagana. Dito, hindi mo malaman kung may error dito or wala. Basta may indicator lang siya sa AC line niya. Ngayon, kabit ko lang muna ulit yung input natin. May problema pa yung control nito eh. Magpapalit pa ako ng mga control. Ito lang siya oh. Yan. Oh, mas maganda kasi kay split type lang, dalawang linya lang. Okay. Play tayo ng music ulit. Yan oh.
Grande? Alvin Charmoy Music Selection. Ah! Music!
Wala oh, <clears throat> hindi gumagana itong mga volume. Master volume gumagana. At ito.
Makapiright tayo. So ngayon, okay na ito. Yan lang naman yung ibibigay natin na idea ng kung paano magpalit ng 110 na transformer to 220. Ito yung stock niya. Ito yung kinabit natin. Baka sabihin nyo na bakit sobrang laki. Okay lang yan, di baling tumaas na konti yung amperahe. Konti lang naman. Yung mga ganitong klaseng transformer, yung EI core, mataas yung amperahe nito. Kala nyo lang mahina to, mas malakas yung amperahe nito against sa toroid. Ayun. Tsaka kung lang naman, 46, mas mataas yung voltahe nito. 46 ito. Yung pinalit natin is halos nasa 40, 42 lang. Ayun lang guys, bali hanggang dito na lang. Hindi ko na ipapakita kung paano pagpalit nito. Basta papalitan ko itong mga control kasi sira na. Halos hindi na gumagana, and then pag ginagalaw-galaw mo, nababasag yung tunog niya. Wala na dito yan. Dito lang yan sa may control kasi sa kalumaan na rin. Eh, kailangan na palitan. Yan lang. Sana nakapagbigay ideya ako, lalo na dun sa may transformer. Sana nakapagbigay ideya tayo kung paano ano ba tawag yun? Himay-himay. <laughs> Creative Sound. Evans L-4 Musical Amplifier. Bali, guitar amplifier. Okay na. From 110 to 220. Bali, ginawa natin sa 220. Para gumana lang yung unit ni sir. Ayan, promotion. Bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na 24/7. Sa mga gustong magpa-prepare along sa Uyo, Quezon City, eh, number 41, Don Julio Gregorio Street, sa Uyo Road, sa Uyo, Quezon City. Ang social media pages natin, so kung hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.